Alam niyo ba kung bakit nagdedebo ang babae ay 18?
Naamoy ako hindi maganda.
18 years old.
Di totoo yan.
Eto, malalaman nyo na kung bakit. Ayan. Dito nyo na malalaman ang mga katanungan na matagal nyo nang inaasam. Kung bakit ang babae nagdedebo ay 18. Ayan, bakit nga ba? Eto at malalaman nyo at bakit kaya ang lalaki ay nagdedebo siya ay 21.
Bola lang yan.
Eto na, dito nyo niya makikita at malalaman kung paano. Ayan, kasi nung unang panahon, guys, alam na nila ang salitang mathematics at marunong na sila mag-compute ng mga ganyang pagbibilang nung araw. Eto na, guys, at malalaman nyo na kung paano at kung bakit.
Bola lang yan.
At matagal nyo nang katanungan sa inyong mga isipan kung bakit 18 nagdedebo ang babae. Pwede naman 15, pwede namang 17 at pwede namang 20.
Bola lang yan.
Ayan. Eto guys, dito nyo niya malalaman kung paano at kung paano nagdedebo ang lalaki is 21 at ang babae ay 18. Eto na kung paano. Eto, panoorin nyo hanggang dulo at malalaman nyo kung paano. Ayan, gagamitan natin ito ng subtraction at addition. Ayan, magbibigay tayo ng addition dito at subtraction para malaman nyo kung paano nagdedebo ang babae 18 at ang lalaki ay 21. Eto na guys, malalaman nyo na dito yan. Dito nyo lang malalaman at sisimulan na natin. Eto na guys. Eto na guys. Pakinggan nyo ang computation ng mga sinaunang tao nung araw. Eto. Eto na guys. Ayan. Eto na yung i-reveal natin. Ayan, dahil ang lalaki ay nag-uunahin natin yung lalaki, guys. At siyempre, ladies first parati. Eto na, unahin natin yung lalaki muna.
O, sige, ayan. Gusto mo siyang kantahan?
Dahil sa lalaki, gagamitan natin siya ng addition. Ayan. Addition ang gamit sa mga lalaki. Ayan, ayon sa aking pagsisiyasat at pagre-research, nalaman ko na ito nung araw pa. Eto na. Ayan, dahil binigyan tayo ng Maykapal ng mga daliri. Etong mga daliri na to, dahil dito nalaman kung paano nagdedebo ang lalaki 21. Ayan. Bilangin natin yung mga daliri natin, guys. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Anim, pito, walo, siyam, 10. Di ba 10 lang yung daliri natin dito sa kamay? Pwera sa paa, siyempre may daliri pa tayo doon. Ayan, bibilangin natin yung daliri natin sa paa ng another 10. Ayan, 10 plus 10 equals 20. Kaya gumamit tayo dito ng addition.
Di totoo yan.
Ayan, i-plus mo yung 1. Plus 1 is equals to 21. Ganon, guys, kaya bakit nagdidibo ang lalaki is 21. Eto naman, guys, yung babae. Bakit nasabi niyong babae is 18 nagdidibo?
Di totoo yan.
Eto na, guys. Eto, guys, kung paano. Ayan, dahil binigyan tayo ng Maykapal ng mga daliri, ay nasa daliri Yan.
Di totoo yan.
Eto na, guys. At dahil dyan, magbibilang ulit tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Ayan, dahil 10 ang daliri natin sa kamay, abay, siyempre may daliri din tayo sa paa.
Masisira ang buhay mo.
Bibilangin din ulit natin yon. Ayan, dahil 10 rito at 10 doon is equals to 20. Ayan, dahil dyan, gagamitan na naman natin ng, siyempre sa panahon ngayon, eto na naman, dahil babae, Hindi po addition.
Di totoo yan.
Gagamitin natin ngayon ay subtraction. Ayan.
Di totoo yan.
Dahil sa 10 plus 10 is equals to 20, hindi ba? Nandiyan na. I-minus, minus, minus 2. O, di ba? Minus 2 is equals 18. Kaya ganun, guys, ang aking na-research. Ayan. Ito po ay para sa mga nagre-research at nagtatanong kung bakit nagdidibo yung babae is 18, ang lalaki is 21. Ayan. Ayan, guys, yung matagal nyo nang kasagutan, sinagot ko na. Huwag niyong sasabihin yan sa mga teacher nyo at mapapagalitan kayo. <laughs> Ayan, guys. Eto na, guys, ang ating pagre-research. Ayan. For entertainment only in the Philippines.